miss ko, bakit tayo na tumigil? Baka may pulis, mag-jaywalking ako, makulong ulit ako. Takot na takot na ako makulong. Kaya nung pag-uwi namin, hindi alam ng kapatid ko, natira kami sa gilid lang ng kalye ng asawa ko. Wala silang alam. Alam niyo po, December po yun, 2024. Patuloy po akong naglilingkod sa Lord. Gumamit ang Panginoon ng hiling ko magpadala ng isang anak niya na dadalhin ako sa church. Hindi ako yung pupunta. Dadalhin mo sa akin para dalhin ako sa isang church. Ginawa po ng Diyos yun. May tao sinend sa akin, lingkod niya, dinala ako sa isang church. At minentor po ako ng isa namin pastor, pinsan po siya ni Ed Lapiz. So minentor po ako. At patuloy po ako sa paglilingkod, nandun lang kami sa gilid ng kalsada nakatira. Ang asawa ko po nagkasakit, payat na payat yung asawa ko. Dahil nasa gilid kami ng kalsada, nagkasakit po siya ng asma. Dumadaan ang sasakyan, naamoy po. December 24, agaw buhay po yung misis ko, itim-itim na ng mata. Hindi na siya nakakatulog, kailangan nakaupo lang siya dahil pag humiga siya na parang napuputol na hininga niya. Wala kaming pera maliban sa 20 pesos na sa bulsa ko. Alam niyo po, yung misis ko nagpe-pray, sabi niya, Panginoon, pero putol-putol yung salita niya. Nandun po ako sa may pintuan, ganyan po, ganyan lang po kalaki yung tinitira namin eh. Nandun ako, dinig na dinig, sabi niya, Panginoon, naawa na ako sa asawa ko. Kung kukunin mo ako, kunin mo na ako kung tapos na yung ministeryo ko. Pero kung hindi pa, pagalingin mo ako. Gusto ko makasama ako ng asawa ko sa paglilingkod. Tumulo yung luha ko, umalis po ako, pero ang pera ko 20 pesos, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Walang ospital na pupunta ka roon, 20 pesos di ka tatanggapin. Nakarating po ako ng Alabang, pabalik ko po ng Muntinlupa, naglalakad ako December 24. Alam niyo po, tumutulo yung luha ko, nakatingin ako sa langit. Sabi ko, Lord, wala akong kakilala rito. Ikaw lang yung alam kong kilala ko. Na nangako, hindi mo kami iiwan, di pababayaan. Alam niyo po, pagdating ko doon sa kwarto, pagbukas ko pong ganyan, yung misis ko, nagwawalis. Bakit nagwawalis ka? Alam mo po, pag alis mo, parang may malamig na gumano sa katawan ko. Pakinggan mo, wala nang tumutunog. Kasi po, ang hika ng misis ko, kahit ganyan kalayo, madidinig mo, <gasps> gumaganon. Maawa ka talaga. Amen. Pinatunayan ng Diyos, siya ang dakilang manggagamot. Amen! Ganun po kabuti ang Diyos. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa hirap ng buhay. Pinuntahan ako ng tropa ko, mga tauhan ko, gun runner. Sabi nila sa akin, Commander, magtulak ka na lang ng baril para wala ka na sa gilid ng kalsada. Ang sagot ko, hindi. Maglilingkod ako sa Lord. Sabi nila sa akin, eto na lang baril para may protection ka. Hindi, may protection ako. Sino? Si Jesus! Sabi nung bodyguard nung kasama ng tao ko, si Raulo yung commander mo, alis na tayo. Hindi niya kilala si Jesus eh.
Pinuntahan ako ng isang droga, isang puser. Sabi niya, diyan ka pala nakatira sa gilid ng kalsada, naawa ko sa'yo, Commander. Ililipat kita sa magandang apartment. Sabi niya ganyan. Ibang klase ang utak mo, kung paano mo kami pinatakbo sa kulungan, kaya mo rin to. Sabi sa akin ganyan. Eh bakit kayo napunta rito? May dala kami 1 kilo, ibabagsak namin sa may kuyab. Sabi niya sa akin ganyan, eto magsimula ka 1 kilo. Sabi ko, hindi mo ako tinutulungan, gusto mo ako makulong. Sabi ko ganyan, kung may pera ka, bigyan mo na lang ako ng pera. Sabi niya, wala kaming pera, ito, ipepera pa lang. Sabi ng miss ko, alisin mo na yan, itatapon ko yan. Alam mo, natakot po yung mga kasamahan ko. Alam mo, umalis sila. Sabi nung isang bodyguard, sira ulo yung commander niyo, pera na, boss, ayaw tanggapin. Alam niyo, ang daming pagsubok. Pero salamat, dahil sinabi ko, nung magdesisyon ako maging loko, pinangatawanan ko. Nung magdesisyon ako tanggapin si Jesus, pangangatawanan ko rin. Amen! At salamat sa Lord, nasira yung pangalan namin, yung apelyido namin. Nadyaryo po ako. Pero ang Lord napakabuti. Isang araw, in-invite po ako sa isang Full Gospel Business Fellowship. Habang nagte-testimony ako, hindi ko alam, may reporter ng Channel 2. 2005, pagkatapos ko mag-share, sabi sa akin, pwede po kayong maging guest namin. Saan yan? Sa Homeboy. Anong Homeboy? Kasi yung time yun, wala akong television. Kaya hindi ko alam yung palabas. Meron kaming tinitiran, ventilador lang. Tsaka kaldero, yun lang. Walang television. Alam niyo po, sabi niya, Homeboy. O ano gagawin ko doon? Kasi po ang episode dating bad, ngayon good. Ipapalabas ng Biyernes Santo. Alam niyo, in-interview po ako. Kasama ko sila Blackjack. Nung mapanood po ng kapatid ko, tinext nila ako. Sabi nila, alam mo, kapatid, proud kami sa'yo kasi meron kaming kapatid na pastor. Amen? Dati ayaw nila makita ako. Pero nalaman nila yung kabutihan ng Diyos. Lagi nila pinagmamalaki, may kapatid kaming pastor. Amen? 2007, interview po ako ng 700 Club. Tapos part 1, part 2, 2008, in-interview po ulit ako ng 700 Club. Tapos Channel 9, yung PDEA, in-interview po ako doon sa church na namin na pinagkatiwala sa akin ng Diyos. 2010, in-interview ulit ako Channel 13. Napakabuti ng Diyos. Tuwing mapapanood po na kapatid ko, text sila ng text, sabi nila, kailan ka babalik dito sa atin? Amen! Nung bumalik po ako sa amin, ako po yung may dalang bitbit, nagbibigay ako sa kanila dahil gusto ko ipadama sa kanila yung pag-ibig ng Diyos. Amen! Gusto ko patunayan sa kanila ang Diyos ay mabuti.
Amen.
Alam niyo, napakabuti po ng Diyos. Minsan panaginip. Alam niyo, tama yung sabi ni Pablo. Hindi mo pa nakikita, hindi mo pa naisip yung inihanda ng Diyos para sa iyo. Amen? Hallelujah! Kapatid, yung tiisin natin, kapraso lang yan. At hindi maihambing sa kaluwalhatiang inihanda ng Diyos para sa atin lahat. Amen? Ang nais lang ng Diyos, kapatid, pahalagaan mo, ingatan mo yung relasyon mo sa Kanya. Sabi po ng 1 John chapter 5, verse 18, ang lahat ng ipinanganak ng Diyos ay hindi na magpapatuloy sa kasalanan. Lalayo siya sa kasalanan, iingatan niya yung patotoo ng Diyos at iingatan siya ng Diyos. Amen? Huwag po natin baliwalain yung ginawa ng Panginoon. Alam ko po, sa hapong ito, kinakausap po tayong lahat ng Lord. Sa tuwing ako po'y tatayo, alam niyo po, hindi ko ma-express kung ano yung nararamdaman ko. Sabi ko kay Mami, Mami, pag-pray mo nga ako. Dahil alam ko may gagawin po ang Panginoon. Amen? Dinala ako ng Panginoon sa iba't ibang krusada. Kasama ko po si Brother Dolphy. Iyak nang iyak si Brother Dolphy. May pinag-pray po ako, lumpo, lumakad. Sabi ko, hindi naman ako nagpalakad si Jesus. Amen? Ganun po kabuti ang Diyos. May pinag-pray po ako sa church, sa may malapit po sa PGH, yung Metropolitan Church. Doon po nagcha-church si Fidel B. Ramos, yung ating presidente. May pinag-pray po ako doon, isang bingi, nakarinig. Ganun po kabuti ang Diyos. Kaya sabi ko, Panginoon, saan pa ako pupunta? Eh, natagpuan na kita. Amen? Napakabuti ng Diyos. At isa pong prayer ko pa sinagot ng Panginoon, ang sabi ko, Lord, yung mga ginamit mo sa akin para makilala kita, isang araw, kailangan makita ko sila para pasalamatan ko sila. Amen? At isa pong taga His Life, na mga isang taon pong nawala sa kanilang church, napunta po sa amin sa Laguna. So, nung na-restore po ang kanilang spirit, after 1.5 years, bumalik po sila sa His Life. Paalam sa akin sila, pinag-pray ko po sila. Tapos, isang araw, nagkita kami, sabi nila, Pastor, sama ka namin sa His Life, merong concert. Sabi ko, sige. Sabi ko ganyan. Pagdating po sa His Life, alam niyo po, pinakilala po ako kay Pastor Jerry. Sabi ng kapatid, Pastor Jerry, si Pastor Ramil, nung panahon na wala kami sa His Life, nandito kami umatin sa kanila. Ay, praise God. Alam mo, dati po siyang bilanggo sa Muntinlupa. Nung banggit ng Muntinlupa, sabi, kilala mo ba si Mami Irene Didote?
Sabi ko, kilala ko po yun, sabi ko. Pero ang pagkakilala po namin, Sister Baby Didote, Mommy Baby po talaga. Pero dito, kilala pala siya sa Mommy Irene. No? So, nung sabihin niya, opo, kilala ko. Di si Mami Pat, kilala mo, kilala ko po rin. Sabi niya, mamaya atin ang concert yun, si Mami Irene. Sabi niya, antayin mo. Di nag-aantay po ako. Sabi ko, madilim na. Wala pa. Eh sabi nung nag-invite sa akin, ang ticket na binibenta ay nasa 3,000. Eh, ang dami na. Halos mapupuno na yung loob ng His Life. Tas madilim na. Alam niyo, may parang booth doon. Umupo po ako. Sabi ko, Lord, sabi mo sa iyong salita sa Numbers, ang pinag-usapan ng dalawa, narinig mo, gagawin mo. Sabi ni Pastor Jerry, atin dito ngayon si Mami Irene. Kailangan, Lord, makita ko na siya. Hindi pa siguro natatapos yung prayer ko, nakita ko si Mami Irene. May bitbit na bag, naglalakad. Sabi ko, Mami Irene! Nashock pa siya sa akin. Napagano siya, ako si Brother Ramil. Oo, lumaya na po ako sa kulungan. Hindi na ako ma-remind. Sabi ko, kasama po ako nila Edgar Lopez, sabi ko, ni Brother Lando, nila Joven Solis, sabi ko, sila Roger. Mayroon marami po akong binanggit sa kanya na noong mga panahon na yun, nagmiministeryo, biglang nag-remind sa kanya, oh iho, buti napunta ka rito. Sabi pa nga sa akin ni Mami, ano, may ticket na ba? May ticket na ba? Bibili kita. Sabi pa sa akin ni Mami, hindi po Mami. Sabi ko, meron na po. O mamaya ha, magkita tayo. Nakalimutan kong kunin yung number niya. Di, tapos na po yung concert, sabi ko, paano ko siya makikita? Eh, alilibo yung tao. Eh, sinama lang ako, pwede ko ba sabihin doon sa nag sa akin, mamaya tayo umalis, may inaantay pa ako. Nakakahiya naman yun. Uwi na kami. Pag uwi namin, nakita ko po si Pastor Dan. Sabi ko, alam mo, Pastor Dan, hindi ko nakuha yung number ni Mami Irene. Sabi ko, pinakilala sa ni Pastor Jerry na pupunta eh. Ay, hindi, si Pastor Jerry may number. Ite-text ko si Pastor Jerry na ibigay sa iyo yung number. Tinext po ni Pastor Dan si Pastor Jerry as binigay po sa akin yung number ni Mami, nagkaroon po ulit kami na ugnayan. Amen? Kaya po ako narito dahil po pinahintulutan ng Diyos na muli kami magkita ni Mami para magpasalamat ako. Dahil isa po siya sa ginamit ng Diyos. Amen po ba? Kaya wala po aksidente. Ang sabi lang ng Lord sa First Corinthians chapter 15, verse 58, kaya nga mga minamahal, magpakatatag kayo, huwag kayong matitinag, magpakasipag kayo sa gawain ng Diyos. Yamang nalalaman ninyo ang inyong pagpapagal ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Amen po ba? Palakpakan po natin, Lord. Gusto ko po mag-pray. Pwede po ba tayong tumugtog?
Thank you, Lord. Hallelujah. Alam pong kantahin yung How Great? Yun po, kantahin po natin How Great para makita natin kung gaano kadakila yung ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Yung lyrics po? Hindi kita raw? How Great? Pero alam pong kantahin? Apo.